Kumusta? Ako si Dr. Mila De La Paz at inialay ko ang aking karera sa kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan, lalo na sa ating paglalakbay sa mga huling taon ng ating buhay. Ngayon, nais kong talakayin ang isang paksa na madalas na nababalot ng katahimikan, ngunit napakahalaga para sa isang masigla at malusog na buhay habang tayo ay tumatanda, ang gawain ng sariling pagpapasaya o masturbasyon. Naisip mo na ba kung ano ang nangyayari sa iyong katawan, isipan at espiritu kapag itinigil mo ang pakikibahagi sa natural, personal at makapangyarihang gawaing ito sa iyong mga gintong taon? Marami sa atin ang pinalaki sa isang panahon kung saan ang sexual na pagpapahayag ng kababaihan, lalo na kapag nag-iisa, ay pinag-uusapan ng pabulong kinukutya o tahasang ikinakahiya. Sa paglipas ng panahon, ang gawin na ito ay madalas na tahimik na naglalaho minsan dahil sa mga pagbabago sa kalusugan, panggigipit ng lipunan, o simpleng pakiramdam ng pagkakawalay sa ating sarili. Ngunit narito ang isang katotohanan na hindi palaging hayagang tinatalakay: ang kawalan ng sexual na koneksyon sa sarili pagkatapos ng edad na 60 ay maaaring unti-unting makaapekto sa higit pa sa iyong libido. Maaari nitong maapektuhan ang iyong buong kapakanan. Hindi ito tungkol sa hindi nararapat na pagnanasa. Ito ay tungkol sa buhay mismo, sirkulasyon mga hormone, kalidad ng tulog, tiwala sa sarili, kalusugan ng balakang, katatagan ng emosyon, at oo, maging ang dignidad sa pagtanda. Ating tuklasin ito. Napapansin ng iyong katawan ang nawawala. Habang tayo ay tumatanda, maraming mga tungkulin ng katawan ang natural na nagbabago, lalo na pagkatapos ng menopause. Hindi lamang ito dahil sa paglipas ng panahon, kundi madalas dahil sa kawalan ng aktibidad. Isipin mo, ang mga kalamnan ay maaaring lumiit ng walang ehersisyo at ang mga kasukasuan ay maaaring manigas ng walang paggalaw. Ang ating mga ari-arian ay tumutugon sa katulad na paraan. Kapag ang masturbasyon ay tuluyang huminto, ang daloy ng dugo sa bahagi ng balakang ay maaaring makabuluhang bumaba. Para sa mga kababaihan, ito ay maaaring humantong sa vaginal atrophy, kung saan ang mga tissue ay nagiging mas manipis, mas tuyo, at hindi na gaanong nababanat. Ang nabawasang sirkulasyon na ito ay maaaring magdulot ng discomfort, pagbaba ng sensitivity, at pangkalahatang pakiramdam na wala ka ng koneksyon sa iyong sariling katawan. Ang mga tissue na dating madaling tumugon sa estimulasyon ay maaaring magsimulang mawalan ng kakayahang tumugon na minsan ay humahantong pa sa sakit sa anumang uri ng paghaplos.
Madalas na nakakagulat kung gaano kabilis maaring mangyari ang mga pisikal na pagbabagong ito. Sa loob lamang ng ilang buwan ng walang sexual na estimulasyon, maaaring magsimulang kalimutan ng katawan ang dating alam na alam nito. At hindi tulad noong tayo ay mas bata pa, maaaring mas matagalan bago maibalik ang nawala. Ang regular na masturbasyon kahit isang beses o dalawang beses lamang sa isang linggo ay nakakatulong na mapanatili ang daloy ng dugo, natural na lubrikasyon, pagiging nababanat at pangkalahatang kalusugan ng balakang. Ito ay isang uri ng pag-aalaga sa sarili na maaaring maiwasan ang pananamlay, discomfort at mga komplikasyon sa hinaharap. Hindi ito tungkol sa paghabol sa nawalang kabataan o pagpilit sa isang bagay na hindi natural. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng tungkulin, pag-iwas sa hindi kinakailangang discomfort, at pagpepreserba sa isang mahalagang bahagi ng disenyo ng iyong katawan. Hindi mo naman siguro ihihinto ang paglalagay ng moisturizer sa iyong balat dahil lang sa ikaw ay tumatanda. Hindi ba? Bakit pababayaan ang isa pang mahalagang aspeto ng iyong kalusugan? Ngunit ang pisikal ay isang bahagi lamang ng palaisipan. Ano ang nangyayari sa emosyonal na aspeto kapag hindi mo na nararamdaman ang koneksyon sa iyong sariling kasiyahan? Dito nagiging mas personal at malalim ang mga bagay. Ang emosyonal na halaga ng pagkakawalay. Kapag itinigil natin ang masturbasyon, hindi lamang ito isang pisikal na pagbabago. Nagiging isa rin itong emosyonal at psikolohikal na pagbabago. Sa paglipas ng panahon, maraming nakatatandang kababaihan ang maaaring magsimulang makaramdam ng pagkakawalay sa kanilang sariling katawan na para bang sila ay tagapag-alaga na lamang ng isang sisidlan sa halip na tunay na naninirahan sa loob nito. Ang emosyonal na pagkakawalay na ito ay maaaring banayad sa simula, marahil isang kawalan ng interes sa sariling hitsura, isang nabawasang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, o kahit isang tahimik na pakiramdam ng pagiging hindi nakikita. Ang dating pinagmumulan ng aliw ginhawa at pribadong kagalakan ay maaaring maging isang bagay na iniiwasan o nakakalimutan. Ang masturbasyon, bagamat napakapersonal, ay lubos ding nagpapatibay. Ipinapaalala nito sa iyo na ang iyong katawan ay sayo pa rin, na kaya mo pa ring makaramdam, pumili, at makisali sa isang bagay na para lamang sa iyong sariling kasiyahan. Para sa marami sa atin, ang simpleng gawaing ito ay maaaring maibalik ang isang pakiramdam ng pagiging may kontrol at pagkakakilanlan na minsan ay naglalaho sa pagtanda.
Hindi lamang ito tungkol sa sexual na kasiyahan, ito ay tungkol sa emosyonal na katatagan, tiwala sa sarili at koneksyon sa iyong panloob na buhay. Kung wala ang pribadong ritual na ito, maaaring lumalim ang kalungkutan, tahimik na lumago ang pagkabalisa at isang pakiramdam ng emosyonal na kawalan ng sigla ang maaaring pumalit sa masiglang panloob na mundo na dati mong kilala. Para sa ilan, maaari pa itong makaapekto sa kung paano sila nakikipag-ugnayan sa iba. Mas kaunting init, mas kaunting pagiging bukas, mas kaunting kagalakan. Kapag huminto ka sa pagkonekta sa iyong sarili ng malapitan, maaari kang dahan-dahang magsimulang kumalas sa mundo sa iyong paligid. At ang emosyonal na distansyang ito ay hindi lamang nananatili sa puso. Maaari rin itong umabot sa iyong mga organo, lalo na sa iyong mga kalamnan sa balakang. Ang kalusugan ng pelvic floor ay nakasalalay sa aktibidad. Para sa mga nakatatandang kababaihan, ang kalusugan ng pelvic floor o mga kalamnan sa balakang ay tahimik na mahalaga para sa pangmatagalang kapakanan. Ang mga kalamnang ito ang sumusuporta sa iyong pantog, matris at bituka na may malaking papel sa parehong pagkontrol sa pag-ihi at sexual na paggana. Ngunit madalas itong napapabayaan hanggang sa lumitaw ang mga problema tulad ng incontinence o hindi mapigilang pag-ihi. Ang hindi alam ng marami ay ang orgasmo ay hindi lamang kasiyasya, ito ay nakagagamot. Kapag ikaw ay nag-orgasmo, ang iyong mga kalamnan sa balakang ay ritmikong kumikibot nang hindi mo namamalayan. Ito ay isang natural na anyo ng ehersisyo na nakakatulong na panatilihing malakas at matatag ang mga kalamnang ito. Kapag ang isang babae ay huminto sa masturbasyon at pagkakaroon ng orgasmo, nawawala sa kanya ang pagkakataong ito na natural na palakasin ang kanyang pelvic floor. Sa paglipas ng panahon, ang huminang mga kalamnan ay maaaring mag-ambag sa mga issue tulad ng stress incontinence, ang pagtagas ng ihi kapag umuubo, bumabahing o tumatawa, o isang sobrang aktibong pantog. Ang regular na orgasmo ay nakakatulong na mapanatili ang tono ng kalamnan, mapabuti ang sirkulasyon sa rehiyon ng balakang, at maaari pang mapahusay ang pagkontrol sa pantog. Hindi lamang ito isang teorya, ito ay isang pisyolohikal na katotohanan. Ang pagpapanatili ng sexual na aktibidad, kahit na pribado, ay isang proaktibong paraan upang suportahan ang mahalagang grupong ito ng mga kalamnan.
Ang pagwawalang bahala sa aspetong ito ng pag-aalaga sa sarili ay hindi isang tanda ng kahinhinan. Ito ay isang pinalampas na pagkakataon para sa pag-iwas. Ngunit ang mga benepisyo ng masturbasyon sa katandaan ay mas malalim pa kaysa sa kalusugan ng mga organo. Ang gawaing ito ay nakakaapekto rin sa chemistry ng iyong utak na humuhubog sa kung paano ka natutulog, kung ano ang iyong nararamdaman, at maging kung gaano kalinaw ang iyong pag-iisip sa bawat araw. Balanse ng hormone at chemistry ng utak. Isa sa mga pinakapinababayaan na benepisyo ng masturbasyon sa mga nakatatandang kababaihan ay ang direktang epekto nito sa balanse ng hormone at chemistry ng utak. Kapag pinasisigla mo ang iyong katawan at nararating ang orgasmo, naglalabas ang iyong utak ng isang kahangahangang kaskada ng mga natural na chemical, dopamine, oxytocin, endorphins at prolactin. Hindi lamang ito mga feel-good na hormone, may mahalaga silang papel sa pag-aayos ng iyong kalooban, pagpapabuti ng iyong pagtulog, pagpapagaan ng pagkabalisa, at maging sa pagsuporta sa immune function. Sa isang yugto ng buhay, kung saan ang insomnia, depression at stress ay maaaring mas karaniwan, ang mga natural na tugon na ito ay nagiging makapangyarihang kasangkapan para sa pangkalahatang kagalingan. Ang dopamine ay tumutulong sa iyo na makaramdam ng motibasyon at emosyonal na pakikilahok. Ang oxytocin ay nagtataguyod ng isang pakiramdam ng katahimikan at koneksyon kahit na ikaw ay nag-iisa. Ang endorphins ay maaaring mabawasan ng sakit at magdala ng kalinawan ng isip. Ang prolactin ay sumusuporta sa mahimbing na pagtulog at pagbawi ng mga selula. Lahat ng ito ay maaaring mangyari mula sa isang pribado at simpleng gawain. Ang kawalan ng hormonal na aktibidad na ito ay maaaring humantong sa isang mabagal na pagbaba ng emosyonal na kagalingan. Maaari kang makaramdam ng higit na pagkabalisa, pagiging magagalitin o emosyonal na manhid. Ang pagtulog ay maaring maging mas mailap at ang stress ay maaring manatili ng mas matagal. Sa paglipas ng panahon, ang kawalan ng balanseng ito ay maaaring tahimik na makaapekto sa iyong memorya, focus at maging sa iyong pisikal na katatagan. Ang masturbasyon ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagpapalaya. Ito ay tungkol sa panloob na chemistry na nagbibigay sa iyong utak ng mga senyales na kailangan nito upang mapanatili kang matatag, nakaka-relax at buhay. At kung nakikinabang ang iyong isipan, paano naman ang iyong pakiramdam ng ginhawa, at dignidad sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pisikal na presensya at paghaplos. Ang paghaplos ay isang pangunahing pangangailangan ng tao, maging ang sariling paghaplos. Habang tayo ay tumatanda, ang pisikal na paghaplos ay madalas na nagiging mas madalang. Ang mga yakap ay maaaring maging bihira, ang pagiging malapit ay maaaring maglaho. At sa maraming kaso, maaari nating simulang iwasan ang ating sariling mga katawan. Ang kawalan ng paghaplos na ito, maging ang sariling paghaplos, ay maaaring lumikha ng isang malalim na emosyonal na kawalan na nakakaapekto hindi lamang sa kalusugan ng isip, kundi pati na rin sa pisikal na kapakanan. Ang masturbasyon sa pinakasimpleng anyo nito ay isang paraan ng pananatiling konektado sa iyong katawan. Ito ay isang uri ng pag-aaruga na nagpapaalala sa iyong sarili na ikaw ay buhay pa, karapat-dapat pa rin sa ginhawa, at may kakayahan pa ring makaramdam. Maraming nakatatandang kababaihan ang hindi namamalayan na nagsisimulang tratuhin ang kanilang mga katawan tulad ng mga marurupok na makina na dapat panatilihin sa halip na mga tahanan na dapat pahalagahan. Ginagawa natin ang mga pang-araw-araw na gawain, pagligo, pagbibihis, pag-inom ng gamot, nang hindi man lang tunay na kinikilala ang ating pisikal na sarili ng may init o kabaitan. Sa paglipas ng panahon, ang pagkakawalay na ito ay maaaring humantong sa isang pakiramdam ng emosyonal na pamamanhid o pagiging dayuhan sa mismong katawan na nagdala sa atin sa buong buhay. Ang sariling paghaplos ay nagbabago niyan. Inaanyayahan ka nitong magdahan-dahan, makinig, makiramdam, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pag-aalaga. Ang masturbasyon ay nagiging higit pa sa sexual. Maaari itong maging meditasyon, isang paraan upang patunayan, nandito pa ako, mahalaga pa ako, pag-aari ko pa rin ang aking sarili. Ang gawaing ito ng pagbawi sa paghaplos ay maaring maibalik ang kumpiyansa at mapawi ang kalungkutan na minsan ay sumisingit sa pagtanda. Ang personal na koneksyon na ito ay makapangyarihan at nakakatulong din itong mapanatili ang isang pakiramdam ng pagiging malapit at kontrol kahit na ang mga relasyon ay nagbago o nagtapos. Ang pagiging malapit ay hindi nagtatapos kapag ang relasyon ay nagwakas. Habang tayo ay tumatanda, ang mga relasyon ay nagbabago.
Ang ilan sa atin ay maaring mawalan ng kapareha dahil sa sakit o panahon, habang ang iba ay maaring harapin ang emosyonal na distansya sa mga pangmatagalang pagsasama. Mayroon ding iba na maaaring mamuhay ng mag-isa na naglalakbay sa pagreretiro at pagtanda ng walang palagi ang presensya ng isang kasama. Sa mga sandaling ito, marami ang nagsisimulang maniwala na ang pagiging malapit na dating masigla ay tapos na. Ngunit ang tunay na pagiging malapit ay hindi nangangailangan ng kapareha. Nagsisimula ito sa iyo. Ang masturbasyon ay nagpapahintulot sa mga nakatatandang kababaihan na mapanatili ang isang relasyon sa kanilang sariling pagnanasa, kanilang sariling lambing, at kanilang sariling emosyonal na mundo, anuman ang kanilang estado sa relasyon. Malayo sa pagiging isang kapalit lamang para sa isang kapareha, ang pagiging malapit sa sarili ay isang anyo ng kalayaan. Ito ay isang gawa ng pagbawi sa pagiging malapit sa iyong sariling mga termino. Nagpapadala ito ng mensahe sa iyong espiritu na ang iyong kakayahang makaramdam ng kasiyahan, ginhawa at pagiging malapit ay hindi umalis kasama ng ibang tao. Naninirahan pa rin ito sa loob mo. Ang ganitong uri ng pribadong koneksyon ay lalong mahalaga kapag ang pisikal o emosyonal na pagiging malapit sa iba ay hindi madaling makuha. Nakakatulong itong mapanatili ang emosyonal na balanse at personal na kontrol, binabawasan ang kalungkutan na maaaring lumitaw sa mahahabang tahimik na gabi at higit sa lahat, ipinapaalala sa iyo na ikaw ay isang kumpleto, nakakaramdam na tao na may kakayahang magalak at maging malambing kahit na walang kapareha sa iyong tabi. Bagamat ang emosyonal na lakas na ito ay lubos na nakapagpapagaling, marami sa atin ang nagdadala pa rin ng hindi kinakailangang pagkakasala o hiya tungkol sa paksang ito. Panahon na upang harapin ang makalumang pasanin na iyon. Ang hiya ay dapat iwanan. Marami sa atin ang lumaki sa isang panahon kung saan ang sekswalidad ng kababaihan, lalo na ang sariling pagpapasaya, ay nababalot ng katahimikan, paghuhusga at hiya. Ang mga mensahe mula sa pamilya, relihiyon at lipunan ay madalas na nagpinta sa masturbasyon bilang isang bagay na marumi, hindi pambabae o hindi nararapat, lalo na sa pagtanda. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwalang ito ay naging panloob na tahimik na humuhubog sa kung ano ang nararamdaman natin tungkol sa ating sariling mga katawan. Ngunit narito ang nagpapalayang katotohanan, ang hiya na iyon ay hindi na sa iyo. Ito ay minana at mayroon kang lahat ng karapatan na bitawan ito.
Ang masturbasyon ay hindi isang tanda ng kahinaan o moral na kabiguan. Ito ay isang normal malusog at kahit na nakapagpapagaling na bahagi ng karanasan ng tao. Ang pagbitaw sa hiya na maaaring sumunod sa iyo sa loob ng mga dekada ay isa sa mga pinakamakapangyarihang gawain na maaari mong isagawa sa huling yugto ng buhay. Kapag itinigil mo ang pagtingin sa sariling pagpapasaya bilang isang bagay na mali, nagsisimula kang bawiin ang kontrol sa iyong pisikal at emosyonal na kapakanan. Ang pumapalit sa hiya ay hindi lamang pagtanggap, kundi kumpiyansa, kapayapaan at ginhawa. Kapag naunawaan mo na ang iyong katawan ay karapat-dapat pa rin sa pag-aalaga, kasiyahan at atensyon, nagsisimula kang tratuhin ang iyong sarili ng iba. Maaari kang maglakad ng may higit na dignidad, matulog ng mas mahimbing at mamuhay ng mas malaya. Sa pamamagitan ng pag-alis ng bigat ng hiya, nagkakaroon ka rin ng puwang para sa pag-aalaga sa sarili. At walang mas mahusay na paraan upang simulan ang pag-aalaga sa iyong sarili kaysa sa pag-unawa kung paano ito gawin ng ligtas, komportable at may intensyon. Mga praktikal na payo para sa ligtas at malusog na pagiging malapit sa sarili. Para sa atin bilang mga nakatatandang kababaihan, ang pagharap sa masturbasyon ay dapat gawin ng may parehong pag-iingat na ibibigay mo sa anumang aspeto ng pag-aalaga sa sarili, may pasensya, respeto at pagtuon sa ginhawa. Ang iyong katawan ay nagbago sa paglipas ng mga taon at iyan ay ganap na natural. Ang gumana o naging masarap ang pakiramdam mga dekada na ang nakalipas ay maaaring hindi na pareho ngayon at iyan ay ganap na okay. Ang layunin ngayon ay hindi pagganap. Ito ay presensya. Upang magsimula, pumili ng isang tahimik pribadong lugar kung saan ka nakaka-relax. Bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na mag-explore ng walang panggigipit. Hindi kailangang magmadali. Hayaan mong maging sayo ang oras na ito ng walang abala o paghuhusga. Ang paggamit ng isang dekalidad na lubricant ay mahalaga, lalo na sa mga pagbabago pagkatapos ng menopause o kung ang panunuyo ay naging isang issue. Binabawasan ng mga lubricant ang pagkiskisan, pinipigilan ang iritasyon at maaaring makabuluhang mapahusay ang sensasyon. Huwag mag-atubiling mag-eksperimento sa iba't ibang uri, water-based, silicone-based, hanggang sa makahanap ka ng isa na nababagay sa'yo. Muling kilalanin ang iyong katawan sa pamamagitan ng marahang paghaplos. Galugarin ang clitoris at vulva ng may kamalayan sa mga sensitibong bahagi.
Maaari ka nitong muling ikonekta sa mga nakalimutang sensasyon. Nakakatulong din na tumuon sa kung ano ang nararamdaman ng iyong katawan bago, habang, at pagkatapos. Mas nakaka-relax ka ba? Mas kalmado, mas konektado sa iyong sarili. Ito ay mga senyales na gumagana ang iyong pagsasanay hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Ang pagiging malapit sa sarili ay hindi isang bagay na dapat ikahiya. Ito ay isang anyo ng tahimik na lakas at kamalayan sa sarili. Tulad ng anumang kasanayan sa kalusugan, ang pagiging regular ay madalas na mas mahalaga kaysa sa tindi. Ang banayad at regular na koneksyon sa sarili ay maaaring suportahan ang iyong kalooban, sirkulasyon, pagtulog at pakiramdam ng personal na kapangyarihan. Isang huling salita, ang pinakapersonal na gawa ng pag-aalaga sa sarili. Habang ikaw ay nakatayo sa yugtong ito ng buhay, kasama ang lahat ng yaman, karunungan at pagninilay nito, marahil ay naunawaan mo na ang isang mahalagang bagay: ang pagtanda ay hindi tungkol sa paghina. Ito ay tungkol sa muling pagtuklas. Hindi ka naglalaho. Ikaw ay nagbabago. At isa sa mga pinakamalapit madalas na napapabayaang bahagi ng ebolusyon na yon ay ang relasyon mo sa iyong sariling katawan. Para sa marami sa atin, ang ideya ng masturbasyon ay maaring dala pa rin ng bigat ng hiya, pagkapahiya o isang pakiramdam na hindi na ito nabibilang sa kabanatang ito ng buhay. Ngunit paano kung oo? Paano kung sa katunayan ngayon ang pinakamahalagang panahon upang muling kumonekta sa bahaging ito ng iyong sarili, hindi para sa iba, hindi para sa pagganap, kundi para sa pagpapagaling, para sa presensya at para sa kapayapaan? Ang iyong katawan, bagamat iba sa mga nakaraang dekada, ay sayo pa rin. Tumutugon pa rin ito sa pag-aalaga, tumutugon sa kabaitan at umuunlad sa atensyon. Ang paghaplos sa anumang anyo ay isang pangangailangan ng tao. At kapag ang haplos na iyon ay nagmula sa iyo, ito ay hindi lamang pisikal, ito ay espiritual at emosyonal. Sinasabi nito sa iyong puso, nandito ka pa, mahalaga ka pa. Ang masturbasyon sa yugtong ito ng buhay ay hindi isang kahiyahiyang gawain. Ito ay isa sa mga pinakamalalim na gawa ng pag-aalaga sa sarili na magagamit mo. Nakakatulong itong mapanatili ang sirkulasyon, sumusuporta sa kalusugan ng balakang, nagbabalanse ng kalooban at mga hormone, nagpapagaan ng kalungkutan, nagpapabuti ng pagtulog at nagpapaalala sa iyo na hindi ka hiwalay sa iyong mga pagnanasa o pagkakakilanlan. Kahit sa pag-iisa, maaari kang makaramdam na buhay, makapangyarihan at buo.
Kung walang sino man ang nagsabi nito sa'yo noon, pakinggan mo ito ngayon. Hindi mo kailangan ng pahintulot para maging malapit sa iyong sarili. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa pagiging tao. Hindi mo kailangang dalhin ang mga makalumang paniniwala na nagpapatahimik sa iyong mga pangangailangan o nagwawalang bahala sa mga katotohanan ng iyong katawan. Karapat dapat kang makaramdam. Karapat dapat kang magpahinga ng walang pakiramdam ng kawalan. Karapat dapat kang tumingin sa salamin at makita ang isang taong karapat dapat pa ring haplusin, mahalin at maging. Madalas na nakakalimutan ng mundo ang kapangyarihan ng mga tahimik na ritual ng pagsasara ng pinto, paghinga ng malalim at pagbibigay sa iyong sarili ng hindi maibibigay ng iba. Ngunit sa sandaling iyon na bumagal ang mundo at bumalik ka sa iyong sarili, maaari kang makahanap ng isang bagay na sagrado, isang muling pagkonekta, isang paglambot, isang kislap. Kaya habang sumusulong ka, dalhin mo ang katotohanan ito. Ang masturbasyon ay hindi isang bagay na dapat itago, husgahan o iwaksi sa pagtanda. Ito ay iyong karapatan, iyong pribadong kagalakan, iyong paalala na hindi ka lamang umiiral, kundi nabubuhay ng lubusan malalim at walang paghingi ng tawad. Isang aral mula kay Dr. De La Paz. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa aking mga taon ng pagsasanay ay ang tunay na kalusugan ay sumasaklaw hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa isip at espiritu, at ang pagtanggap sa sarili ang susi na nagbubukas ng kagalingan sa lahat ng tatlo. Ang paggalang sa iyong sariling mga pangangailangan, kabilang ang pangangailangan para sa ligtas at malusog na pagiging malapit sa sarili, ay isang gawa ng malalim na paggalang sa sarili at isang pundasyon ng pagtanda ng may dignidad at sigla. Ang iyong paglalakbay ay hindi pa tapos. Ang iyong katawan ay nakikinig pa rin. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong parangalan ito ng may pag-aalaga, kabaitan at presensya, pinipili mong mamuhay sa iyong sariling mga termino. At iyon sa huli, ang pinakamarangal na gawa sa lahat. Nais kong marinig ang iyong mga saloobin. Mangyaring maglaan ng sandali upang pagnilayan at ibahagi sa mga komento sa ibaba ang isang bagay na iyong natutunan o nahanap na nakatulong mula sa ating talakayan ngayon.
Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanan ito. Kung nahanap mong mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming kaalaman tungkol sa malusog na pagtanda at ibahagi ito sa mga kaibigan o miyembro ng pamilya na maaaring makinabang din. Salamat sa iyong oras para sa pamumuhay ng lubos sa bawat edad.